Hello, hello! Sorry, the late Tita Baby. Meron akong isinalang kasi. So, eto na. Nakapasok ang tita sa Drag Race Season three! Ay, naku, Diyos ko! Ganda lang ang dala ko doon. <laughs> Ihanda na ang kanin. Andito na ang ulam! So confirmed! Exciting! So in episode one, dun namin makikita ang isa't isa for the first time. Kasi excited ako, parang oh my God, yung iconic workroom. Parang makakapasok ako, ang isang Tita Baby makakapasok sa isang iconic workroom. Na-intimidate ako dun sa idea na parang puro bagets ang kasama ko. Um, pero comforting kasi some of the queens na nakita ko nang pagpasok ko doon, kilala ko na. Ang daming thoughts that are running in my head. Parang maganda ba ako? Anong gagawin ko? Okay ba yung sasabihin ko? Pero pagpasok ko mismo nung pinto, may switch na nag-on. Parang perform. Parang ganon. Parang eto na. Natitigil na yung overthinking. Pumapasok na yung intuition mo. Hinahayaan mo na lang siyang umandar for yourself. Parang ganon. So, kung ano man yung nangyari dun sa episode one, it was as authentic as I can get. Bago naging Tita Baby si Tita Baby, siya ay katang-isip lang ng isang professional sa corporate world. No, most of my life, half of my life, I've been in corporate. Nag-ahensya ako, nag-production ako, nag-corporate trainer ako, nag-entrepreneur ako, nagtayo ako ng sarili kong resto bar. Pinagdaanan ko yan lahat. And then, nung nag forty ako, sabi ko, what if gawin ko kaya ang gusto kong gawin? Gawin ko lang. Hindi ko kailangan mag-explain kahit kanino. Hindi ko kailangan i-, uh, i-justify kung ba't ko siya ginagawa. Dahil gusto ko lang. Doon ko sinimulan si drag seven years ago. Inaral ko na yung pagme-makeup, inaral ko na yung pag-set ng wig, inaral ko na yung kung ano yung kailangan matutunan ng isang drag queen to improve the craft. Kailangan matuto ka mag-cinch, yung corseting, para magkaroon ka naman ng bewang. Kailangan marunong ka rin mamili ng bra. Diyos ko, saan ako, pumunta akong S M para bumili ng bra. Paano ko susukatin yun? Di daw pwedeng pumasok ang lalaki sa dressing room na babae, di ba? So pag nakita ka ng drag queen na parang pulido ang output, marami yung nilagay. Marami yung inaral, marami yung pinerfect para maging perfect siya. Inaral ko rin lahat sa YouTube from Drag Race Queens at saka from local queens. Inaral ko yun. Kahit na seven years ako nagda-drag, Ginagawa ko siya mag-isa. Hindi ko siya ginagawa with other drag sisters. Wala akong drag home, wala akong drag mother, wala akong drag house, wala akong uh, bar, home bar. So I'm literally an outsider coming in. Hindi lang yun. Siyempre, meron ka mga kalaban na insecurities, di ba? Lalabang ka sa Drag Race Philippines. At ang mga kalaban mo, mas mga veterana sa'yo sa drag. Mas matagal na sila. Di ba? Nakikita ko sila online. Ay, ang gaganda nila. Kasing galing ko ba sila? Kasing ganda ko ba sila? Wherein ako lang mag-isang bumuo sa sarili ko.
Tita Baby!
Di ako makakalaban dito kung lalabanan ko sila sa kung ano saan sila magaling. Pero hindi nila kaya yung kaya kong gawin. Magpakatita.
So, in spite and despite of my fears, my insecurities, and yung mga pag-aagam-agam ko, no, kung anong ginagawa ko dito, di ba? Natapos ang episode one ng ang take home ko ay, kaya ko pala makipagsabayan.
Tita Baby!
My inspiration for this gown is ako mismo yung baha. Dahil growing up in Marikina, laging may baha.
Nagkakaroon ka ng kumpiyansa, nagkakaroon ka ng tiwala, nagkakaroon ka ng nababawasan yung kontrabida sa utak mo na sinasabi sa'yo, hindi mo yan kayang gawin.
Filipinos are very known for resiliency. Let us not and challenge nature. Because at the end of the day, she is still mother.
At saka, bakit mo gagawin yan? Ba't mo gagawin yan? Sino ka? Yung negative self mo, nababawasan yun. Kasi sinubukan ko isang bagay na bago, doon pa lang may courage ka ng pinasok eh. Di ba? Meron ka ng lakas ng loob na pinasok eh sa equation. So dapat, in fairness sa'yo ha, nagtapang-tapangan ka. Tapos, maganda pa yung output. Parang, ay, clap.
Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting for me to arrive.
So marami akong, marami akong mga pamangkin sa live na nagtatanong sa akin. Tita, natatakot ako pero gusto ko mag-out sa family ko. Tita, natatakot ako, meron akong crush, gusto ko sabihin. Tita, natatakot ako mag-shift ng career. Alam mo, sa aking learning dito sa episode one, ano, pag sinabi mo kasing natatakot ka, it's a good sign to ask yourself, di ba? When was the last time you surprised yourself? When was the last time na hinarap mo yung fears mo, tas na-realize mo, ay, kaya ko pala? Because pag ginawa mo yun, marirealize mo you're stronger than you think. So every now and then, ask yourself, when was the last time you surprised yourself? Baka the moment is now. Di ba?